Isang magandang gabi na naman po sa panibagong episode ng Katarantaduhan.
Podcast.
It's your boy,
Kurt, and it's your boy.
Erwin.
Oh, ito na, ito na.
Gar. Alam mo ba?
Matagal-tagal din na hindi nakapag-shoot, Gar.
Tagal tayo hindi nakapag-shoot eh.
Ayun, no?
Busy, busy, busy si Gar.
Busy, busy tayo. Busy, busy tayo sa buhay. Anyways, yeah.
Busy si Gar.
Ano bang mainit-init na topic ngayon?
Maraming...
Na
Ang balita ko sa mga hindi nakakaalam dyan, kinasal na daw si Carlo Aquino ulit eh.
akala mo lang wala.
Pero, meron.
Eh. Meron.
Meron.
Ilagay mo nga yung ano nun.
O, ilalagay ko.
<laughs> Ilagay mo dito.
Oh, favorite ko yun eh.
<laughs> Baka ano eh, crush ng ba oh, crush ng bayan yan, pre.
Yung sa palabas.
Oo.
Oo, di ba? Bago si Rico yan, si Carlo Aquino.
<laughs>
<laughs> Pero may nababanggit sila. Si, alam ko si, si Gar ang nagsabi sa akin ito yung taxi cab theory.
Oo.
Gar, ipaliwanag mo nga.
Mainit-init, mainit-init yan. Yung
Bakit, ano ba ang taxi cab theory na yan?
nakikita ko lang sa TikTok eh. Kasi parang yung taxi cab theory daw. Uh, so, merong guy parang matagal na sila sa relationship. Pero hindi pa rin na pinapas- pinapakasalan yung parang girlfriend nila.
Ah. Uh,
Tapos, pag naghiwalay sila, kahit matagal na si- kahit bago pa lang sila nung bagong girlfriend niya, girlfriend niya, parang nagpapakasal agad.
go, j- girlfriend niya. Oh, so parang let's say si unang girl, girl number one, matagal sila nito, like let's say five years, hindi sila nagsettle down.
Oo. Oo, oo. Mm. Oo. Oo.
Tapos nung mag-break sila, nagkaroon ng panibagong number two si guy.
Mm.
Tapos parang within a span of a year, pinakasalan niya.
Ayun pala, ayun, ganun, ganun, ayun.
Ganon. Pero paano siya na-relate sa ano ba? Sa taxi cab?
Kaya nga, hindi ko nga alam eh. Nakita, yeah.
Speaking of that, bago natin i-define ang taxi cab, congrats muna kay Charlie Dizon at saka kay, ano, kay paring Carlo.
Oo. Oy, congrats, oo. Mm.
Um, sana mapanood nyo to, no? Balang araw magkikita tayo sa mata.
Oo. Kitang-kita sa mata, eye to eye.
<laughs> Eye to eye, mag, ano tayo, eyeball, eyeball.
Eye to eye, yeah.
Anyway, ano nga bang relation ng taxi cab theory dun sa sinabi ni Kurt kanina? Ayon sa source ko, ang taxi cab theory, <laughs> ito daw ay nagmula dun sa ano sa T V show na Sex in the City.
Ano ba <laughs>
So, it's a, it's a Western T V show.
Okay, Sex in the City. Oo.
Tapos, ang ibig daw sabihin nun, ito babasahin ko, and I quote, sabi nila, kaya daw taxi cab, sabi, men are like cabs.
Oo.
When they're available, their, their light is on. So kapag nag-ano yung taxi cab, di ba, naka-on yung ilaw niya, meaning pwede kang sumakay.
Okay. Oo, yung ilaw sa taas, oo.
So ngayon, they wake up one day and they decide they're ready to settle down, have babies, whatever, and they turn their light on.
Mm. Mm. Okay.
The next woman they pick up, boom, that's one they'll marry. Parang yung sinasabi ni Kurt dito na nung may sinakay na una, ang tagal nilang paikot-ikot, walang nangyari.
Oo. Mm.
Tapos nung may isa silang bagong sinakay, saglit lang. Kinasal na kagad.
Oo, kinasal na agad, okay.
Tapos sabi nga dito rin, parang ang taxi cab theory daw, it's all about timing.
Timing pala.
So, you gotta get them when their light is on.
Ah, ayun pala yung ano, ibig sabihin nun, oo.
Okay, sabi, sabi pa dito, most men have their lights on blinking yellow or naka-off duty. They can drive around for years.
Picking up women and not be available.
Oo.
Meaning, pwede silang magpaligoy-ligoy for five years and not settle down.
Hmm. Sa lalaki lang ba common yung gano'n na O Oo, o sa baba may mga babae din ba na gano'n?
Nadali mo agad, Gar. Kasama yan sa, sa pag-uusapan natin. Sa tingin ko, Gar, feeling ko lang ah, I feel like, ito kasi, parang before natin pag-usapan yan, naisip ko nga, bakit, bakit si, si kay Carlo lang nila naisip itong ano na to?
Yeah. Oo.
Parang let's just say, nagkataon.
Baka baka nagkataon lang kasi trending trending, eh, trending, oo.
Kasi parang ano, parang naisip ko na siguro marami namang, merong maraming relasyon na pinagdaanan to. Pero hindi naman nila tinawag na taxi cab theory. Pero nung si Carlo na, they made a fuss about it kasi sikat.
Oo. Oo. Yun, dun ko nga lang nalaman yung taxi cab theory kung hindi ko napanood yung ano, eh, sa TikTok, eh.
Yeah. Alam mo ba bakit, bakit ba taxi cab theory yung relasyon ni ni ni, ni Carlo tsaka ni, ni, ni Charlie ngayon?
Yeah. Di ko nga alam, eh.
Yeah. Ayun na naman sa source ko.
<chuckles> Ay, okey.
<laughs> Kasi nga ano tayo, celebrity family, celebrity family.
Oo, oo. Oh, ce oh, celebrity pa, oo.
Sabi daw kasi yung kasi nga parang sinabi
So so teka, so may kara karelasyon si Carlo for like the longest time na how many years?
um according dun sa Philippine Daily Inquirer, <laughs> which is yung kung saan ko, legit to guys ha, binasa ko to, binasa ko kanina.
<laughs> Legit, legit, legit pala yung mga source mo, oo.
Sabi dun, um, parang almost four years yung kanilang relationship.
Oo, matagal din. Matagal din pala pre.
Tapos, nagkaroon ata si Carlo at yung previous niya na parang ex niya, nang nagkaroon sila ng anak, pero hindi sila kinasal.
Oo. Oh.
Unlike nung kay Charlie na parang ang nangyari ata, um, almost a year and a half lang eh. Parang almost, parang one year lang sila and then parang, oh, kasi parang ay na naman sa source ko, parang naging sila is January ng twenty twenty-three.
Nagpakasal na sila agad.
Tapos February twenty twenty-four, um, parang nagsabi yata sa interview si si Carlo na willing na siyang mag-settle down kasama si ano si Charlie. And
Oh, kaya sinisilip ng mga tao ngayon.
oo, parang doon nila nakikita yung taxi cab theory.
Oo, ayun pala yun.
Kaya ganun, parang I mean, in a point, may point din naman, may point din.
Yeah. Talagang pinaghandaan mo 'tong topic na 'to, Gar, ang dami mong mga source, ah.
Pinaghandaan ko, Gar. Kasi Gar, ayoko mapahiya.
Oo, puta.
Kasi family.
Pamil oo, eh, ce celebrity A-list.
Nakikipamily lang, nakikipa, nakikipamily lang ako.
<chuckles> Oo.
Sil- Guys, sabi ko sa inyo, pasintabi, hindi ko sila pamilya.
So, four years pala may anak si Carlo sa dati niyang girlfriend, ta's hindi niya pinakasalan.
Oo. Tas hindi sila kinasal.
Tapos ngayon one and a half lang nagpakasal na sila ni Charlie.
Oo, mabilis nga, mabilis ang ano, mabilis.
Oh, oo nga, oo nga 'no? Hmm.
Kaya ngayon din yung ano, yun yung parang ano, babalikan natin yung sinabi mo na nag-a-apply ba to sa babae din?
Oo.
Parang ikaw, anong anong take mo diyan? Sige.
Sa taxi cab theory?
Oh, na ano, yung kung nag-a-apply yun sa babae.
Oo. Di mo rin masasabi kasi puro yung mga nakikita kong example lalaki, pero siguro nag meron din na nag-a-apply sa babae hindi lang natin nakikita sa social media siguro.
Mm. Yeah.
Siguro kasi pero ganito kasi yan, eh, 'di ba nga 'pag sa mga lalaki parang wala kasing expiration, eh. Kumbaga expiration yung time kasi sabi dun sa ano, 'pag thirty-six na daw yung babae, parang and up, hirap na magkaanak.
Oo, sa babae.
So, mahirap ng gumawa ng family unlike sa lalaki.
Yes, yes, yes.
Kahit tumanda ka.
Kahit, oo, kaya pa din.
Si Bossing nga, eh. Ilang taon na si Bossing? Vic Sotto, sixty, tingnan mo, oh.
sixty something.
May
Si ano nga, Al Pacino, Al Pacino tuloy, si Robert De Niro, eighty years old.
Oo, di ba? eighty, oo, di ba? May anak, di ba?
May anak pa. Oo.
Like, unlike sa mga babae, hindi naman sa sexist tayo, di ba?
Yeah.
Parang pag thirty-six, mahirap ng ano eh, magkaanak kasi.
Totoo, totoo yan, totoo yan.
So, mahirap ng gumawa ng pamilya pag gusto ng lalaki, di ba?
Totoo yan, yeah. Pero what if kasi, Gar, di ba? Para kasing ang tingin ko dito sa Taxi Cab Theory is para kasing nanggaling to kasi sa Sex in the City, parang ang mga main cast doon is majority babae, di ba?
Mm. Oo.
Parang ang sabi nila, men are like taxi cabs, which is parang it pertains sa men. Pero bakit?
Oo.
Parang sa aking isip ko minsan, hindi lang naman sa lalaki nakadepende ang pagsisettle down, di ba?
Oo.
Kasi what if yung guy ready na siya, tapos let's say nag-propose siya and ni-reject kasi sasabihin nung girl na maybe pagpaliban muna natin kasi hindi pa ako ready until hindi nag-work out, tapos nagkaroon ng bagong jowa si girl, tapos dun sa panibago niyang guy, dun niya naramdaman yung, yung spark na, oh, magsisettle down na ako.
Oo. Oo. Oo, tinanggihan. Oo. Oo. Oo.
So, what if ganun yung sitwasyon? So, posible na nag-a-apply din to sa babae.
Siguro may mga tao kasi yung ano eh, siguro baka hindi sila one hundred percent sure sa partner nila kahit matagal na sila.
Yeah.
Yung parang may hinahanap sila mga sign-sign, di ba?
Science. Yeah.
Oo. Which, which is kunyari pagkatapos nung relationship na yun, nag-move on sila sa bago, tas nakita niya lahat ng hinahanap niya na wala dun sa tao, tsaka nagsisettle yung lalaki siguro.
So, posible nga, posible nga. Mm-mm. Yeah. That's good, that's good. And I think kasi base nga dun sa nabasa ko actually, di, di naman masyadong binasa, pero kasi parang yung sabi lang ni, no, kasi sa interview daw ni Carlo nung inamin niya na parang gusto na niya mag-settle down sila ni Charlie is parang hindi daw niya nahanap yung parang calmness.
Oo.
Kumbaga sobrang chill ng relationship na meron siya nung naging sila ni Charlie versus nung sa previous niya.
Oo, so oo.
Parang alam mo yung parang may mga relationship na let's say um, matagal nga kayo pero sobrang stressful naman.
Oo, oo. Oo, totoo, totoo.
You, you know what I mean? Parang parang coming from my own experience na matagal ako nagkaroon ng past relationship na parang four years.
Oo.
Tapos never sumagi sa isip ko din na ito yung babaeng gusto kong mapakasalan.
Mm. Mm. Yeah. Especially may anak pa si Carlo dun sa sa dati niyang girlfriend, di ba?
Yeah. Mm-mm.
Kasi yung iba naman na yung may mga anak parang tina-try nilang i-fix yung relationship kasi para dun sa sake ng bata din, di ba?
Yeah, yeah. So mahirap din yun kung mahirap ipag, mahirap mag-workout kung kung ganun.
So, yeah. Mahirap, mahirap, yeah. Oo.
Pero I think nag-workout naman kung let's say let's say hindi man Let's say, hindi man talagang ikasal-kasal, pero let's say kahit separated, nagagawa ng paraan.
Mm. Oo, totoo.
And may isa pala akong example na I think applicable din talaga tong taxi cab theory in real life kasi hindi lang pang-artista, hindi lang pang-artista kasi na-realize ko yung isang kaibigan nila Janie, hindi ko na lang pangangalanan.
Oo, oh.
Um, tapos, I guess may matagal siyang jowa na sila ng lalaki. Tapos, yung guy parang ano siya, parang um, minsan nabi-bring up nung tropa na to nila Janie na parang wala daw yatang planong seryoso.
Magpakasal.
Parang, oo, ganun. Parang hindi siya sineseryoso.
Gaano na ba sila katagal, gaano na katagal?
Siguro nung time na yun, ah, nung time na yun, parang siguro meron na silang mga three years or something.
Oo, medyo matagal na rin, oo.
Tapos parang yung guy, let's say, kasi yung girl parang kaya, siya yung nagda-drive sa guy, siya yung parang, tas yung guy parang kahit medyo matanda na, parang ang, ang work niya nun na pinipili niya is parang magmakdo lang. When in fact, kaya niya naman, like may skill siya, kaya niyang humanap ng mas magandang work.
Oo. Oo.
So parang chill lang siya sa buhay. And then eventually, um, nag-ano sila, nag-break. Tapos may nakilala siyang babae. Tapos within that year, ginawa niya lahat ng opposite na parang after niya ma-meet tong girl na to, nagkaroon siya ng lisensya. Tapos naghanap siya ng mas magandang work.
Mm. Oo.
Tapos parang ano, nag- nagplano siya na magkaroon na sila kagad ng family.
Oo.
Parang within that year, parang naging ano siya, parang naging man of the family siya na parang gusto ko mag-man up, gusto ko maging tatay, gusto ko lahat maging ganun.
Oo. Oh.
Tapos parang binago niya lahat ng mga bagay na hindi niya ginagawa para dun sa, yun nga, sa ex niya.
Sa ex niya. Oo, napakasakit para sa ex niya yun, oo.
Which, di ba? So,
Kasi hindi siya hindi niya like hindi siya willing gawin yun para dun sa oo, ta
para sa kanya. And dun bumabalik yung sinabi mo kanina na parang what if hindi niya nakikita yung, ba yung guy, hindi niya nakikita na I don't think deserving tong taong to sa efforts ko.
Oo. Oo.
Kasi nga yung set, hindi ko alam kung ano yung setup nila.
Mm. O hindi niya nakikita yung future niya sa taong yun, siguro, oo.
Oo, di ba? So parang yun yung ano eh, yun yung, um, yun yung parang naisip ko. Sabi ko, holy shit, pwede nga pala siya. Pwede pala siyang mag-apply in real life. Hindi talaga siya, like, hindi mo lang, actually first time ko lang din narinig yung taxi cab theory nung nabanggit mo last and last week.
Oo. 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 Oo.
So sabi ko, may ganun pala. So nagka-interest ako kasi sabi ko,
Laging lumalabas kasi sa For You page ko, eh. Kaya oo, kasalang bayan, kasalang bayan.
kasi, kasi nga, ano, kasalang ano eh. Kas- <laughs> kasalang, kasalang bayan. Pero, yun nga. Pero sa tingin mo ba, like, um, sa ganito, let's say looking at a perspective ng settling down, di ba? Kasi nga parang, yan yung isang number one thing kung bakit naman nagkaroon ng taxi cab theory. Sa tingin mo ba yung longevity or yung tagal ng pagsasama nagpe-play ng role para mag-decide ka na magsisettle down ka na agad?
Hmm.
Kasi, kaya ako natanong to kasi parang, bakit si Carlo? It only took him to decide one year.
Hmm.
Then, you know what?
Sabagay, oo.
I I I, I see this woman na to be with me pagtanda ko. Lahat yun, yung ganun.
Hmm, yeah.
Like, so, nagpe-play ba yung longevity na kailangan mo na minsan five years, ten years, whatever?
I think siguro hindi, eh, depende rin kung Kung may gusto kang abutin sa buhay, like yung iba nagsisimula parang high school pa sila, 'di ba? Like nagbo-boyfriend, girlfriend sila.
Yeah, yeah.
Siyempre, like as the time goes by, parang gusto niyo mag-grow.
Totoo.
Like at the same time, 'di ba?
Yeah.
Yung iba, siyempre baka naiiwanan. So parang nakikita nung isa, ah, parang this guy's a bum. So parang ayokong like mag-settle sa'yo sa future kasi parang hindi ka naman nag-a-upgrade katulad ko.
Yeah, yeah.
Yung parang sinabi mo yung siguro yung sa example mo kanina na walang lisensya, nagtatrabaho na sa McDo.
Oo. Oo. Yeah.
Like parang sa fi sa oo.
Wala po, hindi po namin minamasama yung pagtatrabaho sa, sa oo.
Oo, okey lang okey lang magtrabaho sa fast food, like walang masama.
Yeah.
Anyways.
Yeah, walang ano.
Kasi depende rin sa preference ng tao kung anong gusto mo, 'di ba?
Yeah. Kasi parang nakikita ko yun, lalo na kung lalaki ka, you would think na parang, oo, kayang mabuhay kung mag-work ka ng fast food dito, pero like, looking forward.
Oo. Hmm. Like mahirap kasing ano, eh, mabuhay na minimum wage, eh.
And imposible, oo, posible siya, pero, pero oo, mahirap bumuhay ng pamilya.
Oo, posible pero parang napaka mahirap.
Mahirap bumuhay ng pamilya.
Mahirap bumuhay ng pamilya.
Oo.
Like siguro kung single ka, like doable yun na magtrabaho ka sa fast food, 'di ba?
Oo.
Pero kung gusto mong gumawa ng pamilya, like you need to do more and you need to earn more, yeah.
Yeah, so kailangan mo mag-ambisyon na, yeah.
Oo, kailangan mag-upgrade, 'di ba?
Yeah. Yeah, so that's true.
Oh, ikaw ba? Ikaw ba?
Yeah, glo- yeah, I think going back dun sa longevity, I think it kind of plays a role as well kung halimbawa magsisettle down ka, but not like I wouldn't really say na parang not all the time. Kasi nga, kung babalikan natin yung dalawang example natin, like si Carlo, tsaka yung sa, sa, yung sa tropa nila Janie, na it only took them a year to realize na itong taong to, like, I see, I see this person in my future. Parang minsan, it depends eh. Kasi alam mo yung may kasabihan na parang minsan may mga tao kang mamimit. Saglit mo pa lang sila namimit pero mas malaki pa yung impact or yung naibabahagi nila sa buhay mo versus dun sa mga taong matagal nang nasa buhay mo.
Oo, totoo. Kasi minsan din yung mga matatagal na yung parang sinasabi nila wala na daw mapag-usapan, eh. Yung parang bored na sila sa isa't isa.
Oo. Yeah.
So parang naghahanap sila ng parang something exciting, 'di ba?
Mm. I wonder, now that you mentioned, di ba?
Okey, oo.
Since ang tagal nyo rin ni Jules, eh, ano ba kayo, eleven years this August?
Eleven years na, oo.
Since sobrang tagal nun na parang mag-boyfriend, girlfriend kayo, paano, paano, paano mo nilalagyan na, or paano nyo nilalagyan ng something na bago para hindi kayo ma-bored or magkasawaan?
Sa totoo lang yung parang communication talaga like araw-araw, like kunyari galing sa trabaho, "Kamusta yung araw mo?"
Yeah. Mm.
Like yung iba sagot lang parang, "Oh, okey lang."
Yeah.
Yung parang pangit yung sagot na gano'n, yung parang, oh, yung kamusta talaga, anong nangyari?
Walang, yeah, yeah.
Yung parang gano'n.
Yung parang, oh yeah.
Parang yung may pinag-uusapan talaga kayo.
Yung may substance.
Oo, may substance talaga, oo.
May substance. That's good, yeah.
Oo.
That's totoo naman yun. Actually, believe ako sa mga ganyang relationship kasi nga, tamo ah.
Oo.
And to think na parang, ilang, like at what point mo nakita na parang, oh, this is the girl na after, like, di ba eleven years yun, parang, at which point or which year mo na-realize na masisettle ako kasama tong girl na to?
Na siya na yung Siguro kasi, ayun nga yung sabi ko, simula high school kasi kami, na girlfriend, boyfriend na kami.
Yeah, yeah.
Tapos parang, siguro sanay na din kami. Tapos nag-a-align talaga yung goals namin.
Goals, yes, yes, yes.
Tapos yung parang pag may mga plano yung, pag may mga plano siya, tapos pag may mga plano ako, like, pa- parehas lagi eh.
Kasama ka, yeah.
Parehas lagi. Like, unlike sa ibang couples na hindi niya, hindi siya open sa ganyan, hindi siya open sa ganyan. Like, like for example, di ba, mag-move kami.
Yes.
Yung parang, ako lang, oh, okay. Sa tingin mo ba mag-grow tayo dun?
Yeah.
Sabi niya, oo. Eh parang yung tiwala din. Na, oo.
Tama, tama. And si Jules lang naman ang naging girlfriend mo, di ba?
Oo. Oo, si, oo.
So hindi hindi applicable <laughs> sa'yo yung ano.
Oo, si Jules lang talaga.
<laughs> hindi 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 applicable.
Kaya, Jules, kung nanonood ka.
Hindi applicable kay Kurt yung taxi cab theory.
<laughs> Oo. Oo. Oo, hindi applicable sa akin.
Oh.
Parang, oo.
Ano lang si, si Kurt, fake taxi.
Fake taxi.
<laughs>
<laughs> Baka ibang ano yun ah. Oo, oo.
Oh, sa mga ano, kayo na lang mag-search anong fake taxi or yellow cab.
Oo.
Okay.
Ikaw, ano bang take mo dun? Na,
Um, siguro ang take ko dyan, when it comes to kung let's say nag-apply sa akin yung taxi cab theory, um, hindi ko rin masasabi kasi hindi naman, kasi medyo extreme eh.
mm.
Medyo extreme yung sa taxi cab theory in, in what, in which way na parang sa akin ah, extreme yung example na yun kasi parang sabi doon is yung by definition, yung ang dami mong sinasakay until mara- may mahanap ka.
Oo. Oo. Yeah, totoo, totoo. Oo.
But then sa akin, hindi naman nangyari yun.
Mm.
Parang sa akin lang, nagkaroon lang ako ng first and then yung ngayon ko, so dalawa lang. So kahit yung, yung main example ko lang dun, which is why sabi ko hindi nag-work yung longevity is matagal kami nung first ko and hindi kami nag-workout.
Oo.
And doon ko na-realize na mag...
Wala kang gym membership kasi ano.
<laughs>
<laughs> Kaya hindi nag-workout.
Oh, hindi nag-workout. Walang membership, walang gym membership.
<laughs> Ay, oo, oo.
Anyway, yun nga yung sinasabi ko na parang ang tagal namin, almost five years. Tapos parang doon nagre-resonate sa akin yung sinasabi ni Carlo na parang even though matagal sila nung ex niya, ano, um, hindi niya nakikita yung pagiging connection tulad ng sinasabi mo, yung, yung calmness ng relationship, yung, yung smooth lang.
Oo.
Yung smooth lang ba?
Mm.
Tapos parang sabi ko, may one time no, sinabi sa akin ng ex ko, um, nakikita mo bang pakakasalan mo ako? Sinabi niya sa akin yun.
Oo.
And this was around four years na. Eh, sabi ko, huwag ka nagtatanong ng mga ganyan.
Mm.
Hindi, hindi mga na tinatanong yan eh.
Yeah, yeah.
Kasi nga, nakakatawa kasi hindi ko talaga naisip yun.
Mm.
And then eventually, natapos kami.
Yeah.
And then naging kami nga ni, ni Janie.
Yeah.
Tapos parang in two years pa lang, two years pa lang, parang sabi ko, holy crap, parang hindi ko pa naisip yung kasal-kasal, pero nakikita ko na siya sa future ko.
Oo. Oo. Papakasal na. Na nakita mo na?
Like yung pag nagpaplano ko, tulad ng sinasabi mo na yung pag nagpaplano kayo, nag-a-align, tas pagka yung ano, nakikita mo yung mga plano mo na nandun siya.
Oh, okey. Oo, oo. Hmm. Hmm.
Parang ganun.
Oo, totoo, totoo. Pero napag-usapan naman namin yun, eh, na sabi niya kung maghiwalay kami, tapos di daw nakikita daw niya magpapakasal daw ako agad.
Yeah. <laughs>
Sabi niya, sabi niya, oo, kasi parang fe-, fe-, feeling niya, feeling niya kasi, kasi settled na ako.
Legit? Ikaw, ano bang take mo doon? Tingin mo?
Settled na daw ako, ganun, ganun.
Yeah.
May trabaho na ako na ano, maayos. Kaya pag naghiwalay kami, pag nagpakasal ako agad, <laughs> hindi na daw siya masosurprise. Sabi ko, walang hiya ka.
Pero hindi, ikaw, anong, hindi, like, kung, kung ila, kung ano, sa tingin mo ba tama siya sa sinabi niya sa'yo?
Yeah.
Kung maghiwalay kayo bigla, and then,
Sa tingin mo, papakasal ako? Siguro hindi, hindi rin. Kasi parang it takes a while parang makilala mo yung ano eh, isang tao eh.
sa pag, what if makit, parang maging Carlo ka, ma- ma-Charlie ka?
Carlo ay ano, <laughs> gago, gulpi ka kay Jules.
Hindi, no, I mean, ibig sabihin, no, in, in ano lang, parang, in theory lang, like, kasi yung parang, ang sinasab, sinasakyan ko lang yung sinabi niya.
<laughs> Oo, oo, pwedeng mangyari, pero oh, in theory lang. Oo. Kasi ele-, eleven, eleven years na kami.
Yeah. Hindi ko, Jules, ah, hindi ko sinasabi maghiwalay kayo.
eleven years na kami. Oo, oo.
Sinasabi ko lang yung after mong sabihin na kung maghiwalay kayo, si Kurt magpapakasal agad. Yun lang yung sinasakyan ko.
Mm. Depende rin sa parang, kasi siguro gusto ko na rin magkapamilya.
Yeah.
Nagets mo ako?
Yes, yes, yes.
Like, like kunyari, oh, di ba?
Ah, yeah, age-wise.
Kunyari, oh, age-wise, siyempre, tumatanda na rin tayo eh.
Age-wise, yeah.
Kumbaga, kunyari, eleven years na kami. Tapos parang, parang na-build ko na yung sarili ko sa gusto kong maging mapunta ako. Gets mo ako?
Yes, yes, yes.
Tapos parang sa age na to, parang gusto ko magkapamilya. Like, example lang to ah.
Mm-mm. Yeah.
Kaya pag, kunyari, maghiwalay kami, tapos nagpakasal ako agad. Like, kasi gusto ko na magkapamilya eh.
It makes sense. It makes sense, yeah.
Gusto ko na magkapamilya eh, di ba? Yung parang ganun yung vibe nun eh.
Well, ibabalik ko yung tanong sa kanya, if, eh, kung nandito siya, wouldn't she do the same thing?
Oo.
Kasi nandun na rin siya sa edad na yun na gusto niya rin magkapamilya.
Oo. Oo.
So, it's possible na siya din.
Pwede rin mag-apply sa kanya.
Yes.
Oo, hindi lang sa akin.
Oo, kaya, yeah, hindi, hindi lang na sa'yo.
Kasi, ang pangit sa social media, pinipin lang sa mga lalaki.
I know, yes.
Alam mo, like, oh, hindi naman sa pinagtatanggol <laughs> namin si Carlo Aquino, pero hindi lang naman mga lalaki yung gumagawa nun.
Oo. Yeah.
Oo.
And yeah, and, and quite honestly, yung sa taxi cab theory, I don't know ah, kasi iba-iba naman ang interpretation. And wala akong nakikitang mali dun sa ano na, let's say, sinabi mo na yung taxi cab theory kay Carlo, there's nothing wrong with it.
Oo, yeah.
Kasi kung yung first relationship mo or whatever relationship na pinagdaanan mo, talagang hindi ka makapag-settle eh. That's just you. You're doing you.
Oo.
And then comes along na parang may nakita kang tao and it just so happened na para kayong puzzle tas nag-connect talaga kayo.
Totoo yan.
Yun yun, di ba? Like,
Tsaka, ano, at the end of the day, buhay ni Carlo Aquino yun eh. Di ba?
oh, bu- yun lang bu- guys, buhay ni ano yun, ni Jose Liwanag.
Hindi, hindi man natin alam kung anong pinagdadaanan niya.
Yun yung pangalan niya sa, Inst- sa Instagram.
Jose, Jose Liwanag. Ay, ay, totoo pangalan niya?
<laughs> Oh, di ko alam ba't Carlo Aquino.
Bakit Carlo?
Eh di, di ko rin alam eh.
Kasi nga, di ba, yung parang sinasabi ni Carlo na hin-, parang hindi niya naramdaman dun sa mga past relationships niya na yung calmness.
Yeah. Yeah.
Siguro baka kalog si Charlie. Like, lagi laptrip araw-araw.
Oh, yeah, yeah.
Di ba?
Yeah, baka naman.
Oo.
Iba rin eh, iba rin.
Baka, oo.
Kasi yun nga, parang yun yung sinasabi ko kanina na minsan may mga taong saglit mo pala na-meet, di ba? Like talagang ano, oh, di ba?
Oo, parang, oh shit. Eto na 'to, oo. Oo.
Parang pag nag-ano kayo, parang tawag dito yung tulad yung sabi mo na nakalog, yung parang, oh shit, parang ngayon ko lang nakilala tong tao to, pero ang saya palang kasama.
Yeah. Yeah.
As opposed dun sa mga minsan matagal mo nang kasama, pero minsan nasasapawan talaga, nasasapawan yung, yung relasyon nyo, yung, yung nabubuo yung pagkakaibigan.
Oo, oo. Oo. Yeah. Kasi pangit naman na yung relasyon niyo lagi seryoso, eh. 'Di ba yung parang, ah, ang boring.
Yeah, yeah.
Hindi naman wala oo, walang substance yung parang, ah, eh, eh, puro pa-cute.
Walang ano, walang, walang, wala nang substance eh, kundi yung ano, laging, yeah, puro, puro pa-cute.
Oo.
Di, di, gagayahin nyo yung Third World Romance. O sa mga hindi pa nakakapanood, panood.
Oo. Third World Romance.
Third World Romance.
Parang boringan ako sa Third World Romance. Hindi ko tinapos, eh.
Pero ano doon ang nanalo si, si Charlie ng ano, Best Actress ulit.
Nanalo ba?
Gawad Urian daw.
Oo. Sa mga fan ng Third World Romance, ah, sorry pero parang hindi ko natapos yung movie, eh.
Yeah.
Parang inantok ako, eh.
Ano, Charlie at Carlo.
Napanood mo na ba?
Napanood ko na doon pa.
Tinapos mo?
Ito agar ah. Hayop na yan. Gusto kong panoorin yun.
Oo.
Galing akong Pinas. Naiwan ko yung iPad ko sa eroplano dahil doon.
Seryoso?
<laughs> Kasi nga, yun yung kwento ko sa'yo na wala yung iPad ko kasi, di ba, dala ko yung iPad ko.
Eh, di ba nawala na yung iPad mo? Oo. Hindi mo na nakuha? Oo.
Panonorin ko sana sa eroplano.
Mm.
Dinownload ko sa Netflix.
Oo.
Ngayon, hindi ko naman siya, hindi ko naman ako nanood sa eroplano kasi natulog ako from Taipei to San Francisco.
Oo. Oo.
So ngayon, umalis na si Janie. Pero kasalanan ko talaga yung sinisisi ko siya. Umalis na siya.
Oo.
Tapos kakamadali ko, hinahabol ko siya. Naiwan ko yung iPad ko dun sa likod ng harapan nung sa eroplano.
Ah, swerte naman nung cleaner. Sa cleaner na yun, eh, oh.
Ngayon, di lumabas na ako sa boarding gate. Tapos nung naghilamos ako, doon ko na-realize wala siya dun sa slot nung pang...
Pwede pa bang bumalik sa hindi na pwede?
Hindi na, nung time na yun, hindi. Kasi sarado yung gate. But all story aside, nireport ko whatever, tapos na-recover nila dun sa lost and found.
Oo.
Tapos naibalik sa akin within after two hours.
Oo, naibalik pala. Oo, two hours.
And ang, ang, and, ang dahilan nun, dahil sa Third World Romance.
Third World Romance, oo.
Oo. Ganun ko kayo sinusuporta kahit di niyo ako kilala.
Oo.
Para lang sa <laughs> kahit, kahit, yun, ang hinihingi lang namin ni Kurt, suportahan niyo tong episode namin na to.
<laughs> Oo. Oo.
Pag-usapan na natin yung moral, ano, moral of the story.
Mm.
Ano ang maipapayo ni Kurt na pwede nating mapa- matutunan ng mga taong nakikinig dito sa Taxi Cab Theory?
Para sa akin, ah, kung galing kayo sa matagal na relationship, tapos parang hindi niyo nakikita yung sarili niyo dun sa tao na yun, tapos nakakita kayo ng bago, na nakikita niyo yung future niyo, okey lang yun. Kasi at the end of the day, buhay niyo yan, eh. 'Di ba?
Tama.
Like yung peace mo, ikaw ang magdedesisyon.
Napakaganda. Oo, hindi mo pwedeng idepende sa ibang tao yan.
Eh, eh, oo, oo, oo.
And actually, mahirap yun ha.
Tsaka hindi lang sa sanay ka na, ka dahil matagal na kayo, yan.
Oo, oo. Actually, yun totoo yun. Kasi sa yung sa longevity, yung katagalan, minsan ayaw mo na ng bago eh.
Oo, like oo.
Gusto mo na lang na mag-stick dito kasi ito na yung normal eh.
Oo.
Di ba?
Oo, sanay na, oo.
Oo, mahirap din yun.
Hmm.
Yeah. Tsaka totoo yun.
Ikaw ba?
Totoo yung sinabi ni Kurt na yun na ano ah.
Ikaw ba? Ayan.
Kasi especially, syempre sila Carlo, maraming mata yan. Artista yan eh.
Oo.
Kaya hindi nila, maganda yung ginawa nila na unang-una sa lahat, surprise yung wedding eh.
Oo.
Tapos parang tawag dito, hindi nila dinidepende yung peace nila sa ibang tao.
Oo.
Which in fact, mahirap yun kasi artista sila.
Oo, oo.
Maraming mata, part ng ano, di ba?
Ang daming nagko-comment kasi kung hindi naman nagko-comment yung mga tao, hindi natin ito mapag-uusapan, oo.
Hindi naman malalaman, oo.
And ito, ako nga, sinulat ko pa yung moral of the lesson ko eh.
Ano, ano?
Sabi ko, it all comes down to sasamahan and makakaalam lang niyan is yung players ng relationship.
Oo, totoo yan.
So like, let's say, parang kahit na saglit pa lang kayo magkasama, tapos talagang nag-click kayo eh.
Oo. Hmm. Oo, yun talaga eh.
Kayo lang makakaalam niyan.
Oo.
Kayo lang yung may chemistry.
Hmm.
Di ba?
Tsaka di natin alam din yung sa past relationships niya kung ano talaga yung buong detalye, di ba?
Parang,
Oo.
yes, yes. Hindi natin alam yun.
Hmm.
And quite frankly, hindi na dapat natin pang-alamin kasi pribado na yun eh. Di ba?
Oo.
Kung ano man yung connect, kung ano man yung tawag dito, kung ano man yung bagay na shinare nila together, kanila na lang yun.
Hmm. Oo.
Wag na nating ungkatin, di ba?
Parang Cristy Fermin ka na nun. Pag yung mga <laughs> Jobert Sual dito, yung oo.
At saka Jobert Sokal dito. <laughs> Dito. Kaya ganun. And isa pa, isa pa. Actually, maganda rin dito, sabi ko, I think taxi cab theory does not apply to all men. It depends sa circumstances.
Oo.
Di ba? Like tulad nga nung sinabi ko, what if from the get-go, nahanap na agad yung the one? Tulad nung kay Kurt. Nilagay ko dito yun.
Hmm. Oo, totoo yun.
No, di ba?
Oo.
So, hindi nyo, hindi natin pwedeng sabihin na parang toxic. Hindi ko naman nilalahat. It does apply to some, but not everyone.
Kasi may mga proposal na nire-reject eh. May napanood nga ako nun yung nag-propose siya sa mall eh.
Yes.
Hinampas ng ukulele sa ulo eh. Alam ko, naalala mo yun?
<laughs> Alam ko, alam ko yun.
<laughs> Alam mo yung video na yun? Oo, di ba?
Oo, luma pa yun eh. Luma na yun.
Oo, luma na, di ba?
Biruin niyo yun, yung gano'n. Siyempre naman, di ba?
Like ready na yung guy. O, hindi pa ready yung babae.
Oo.
Parang, oo, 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 oo.
So, taxi cab theory ba yun sa babae? So, yun yung ano, yun yung parang reversal.
Mga ganun. Ganun galawan, oo.
Kumbaga, reverse uno card, reverse uno card.
Oo.
Kaya yun. And then, yung last ko dito is, mahirap naman kasi mag-settle with someone you are not sure of kahit na gaano pa katagal ang relationship. Mga lalaki, mapalalaki man or babae.
Oo, oo. Oo, lalaki man o babae.
Yeah. Kaya kung i-connect natin yung sa sinabi ni Kurt, hanapin mo yung what fits you. Diba? And nakadepende yun lagi kung what works for you, diba?
Oo, totoo. Yeah. Mm.
Yung, yung gano'n ba, yung mga ganong bagay. And iba rin yung mga nagta-taxi cab theory kasi gusto lang magsakay na magsakay.
Oh.
Fake taxi na yun.
<laughs> Yeah.
<laughs> Fake taxi na.
Oh, fake taxi na yun, oo.
Oo. Kung nagwo-wonder kayo ano yung fake taxi, kayo nang bahala doon.
Kayo na bahala dun. Kayo na bahala dun. Yeah.
Ibig sabihin, fake taxi, ibig sabihin yun, hindi na kayo, oh, hindi kayo magbabayad.
Peke yung taxi. <laughs>
Hindi kayo magbabayad. Ano, may dadagdag ka pa?
Wala na, I think that's it. Magandang topic yan.
Anyway, uh, gusto ulit namin ni Kurt iparating ang aming congratulations sa bagong newlywed na si Mister and Missus Carlo Aquino and uh, Jose Liwanag.
Oo, congratulations. Ay, Carlo. Jose Liwanag and uh,
Actually, I wonder, ano na kaya magiging pangalan ni Charlie? Charlie Liwanag.
Charlie Liwanag.
<laughs> Charlie Liwanag.
Oo. Charlie Liwanag.
Charlie Liwanag.
Ano ba totoo pangalan ni Charlie?
Ah, uh, April.
Oo.
April.
Jose and April. Oo.
Oh, Mister and Missus Um, Jose and April Liwanag.
Oo, congratulations. Liwanag.
Parang ano, no, River...
Ano ba sa English yung, ano ba English sa English yung Jose? Ayun ba yung John ng Juan?
Juan. Yeah.
Oh.
Jose is Josie.
Jose.
<laughs> Hindi, joke lang. Hindi ko alam.
Ano ba? Ano yung ano?
<laughs>
Ito no, sa ano yung, ano, anong huling sinabi ni Rizal nung binaril siya sa likod?
<laughs> Panood ko to kanina. Ano nga ba?
Sabi na ano, I shall return daw. <laughs> Pero, pero ano, ano nga, like, gusto malaman.
<laughs> Sabi, sabi nga niya, tinan- ano?
<laughs> Sabi ni Jose Rizal na meron siya sa likod. Ouch.
<laughs>
<laughs> Napaka-corny yung butik.
Eh, meron pa nga din eh. Anong pangalan ng aso ni Rizal?
Meron ba?
Alam mo, sagot na kanya, Pulgoso.
Ano, ano?
<laughs>
<laughs> Uso ngayon lagi ko nakikita sa ano eh.
O yung ano, yung ano.
Sinend mo sa akin yung gar eh.
Meron pa nga, yo, swear, speaking of that, meron ako nilagay, sabi ko, random interview.
Tawang-tawa ako eh. I shall return eh. Oh.
Saan binaril si Rizal?
Oh, saan?
Sa likod. <laughs> Anyway, anyway, maraming salamat po sa pag-join sa napakagandang at number one episode, number one episode, number one podcast na sa amin lang nanggaling.
Tarantado yung mga tao eh, no? Oo. Number one. Oo, sa amin lang nanggaling.
Yeah, always tune in po, ano.
Manifest na yan.
Sabi ko sa inyo, wala kayong matututunan dito pero marami naman kayong kasiyahang makukuha.
Yeah. Sasaya naman ang araw nyo. Sasaya naman ang araw nyo.
Kaya ganun.
Yeah.
Hanggang sa muli, it's your boy,
Erwin, and it's your boy at peace.
Kurt. Peace.